Ah, anong rangko mo, iho?
Police Staff Sergeant, sir.
Ah, Staff Sergeant, anong apelyido?
Yes, sir. Agar.
Agaraw. Sinabi mo kanina na ang purpose ninyo is to implement Project Tokhang. Tama po?
Yes, Your Honor.
Ano ba yung Project Tokhang?
Ah, sir, ah, ang
Ano po dapat ang gawin ng pulis doon?
ang pagkakaintindi ko po dun sa Oplan Tokhang is
Hindi dapat yung pagkaintindi mo eh. Ano ang sinasabi ng higher headquarters dapat ang masunod? Hindi po yung iyong pagkaintindi. Ano? Kasi
ah, yes, sir, ah, ah, knock and plead, sir, ah, doon sa mga ah, drug personalities na nakalista doon sa ah, listahan ng BADAC, sir.
anong diferensya nito sa Oplan double barrel? Kasi ang pagkaalam ko, yung, yung uh, Project Tokhang is the lower barrel. Yun ang tawag nyo ng mga pulis doon eh. Kaya may diferensya yun. Pero kung nag-implement kayo na isang bagay na hindi nyo alam, eh magkakalintik-lintik na tayo. Diba? Hindi mo alam kung anong diferensya nun eh. Matanong nga kita. Ano po ba ang protocol na gagawin sa uh, Oplan or Project Tokhang, which is differentiated from Oplan Double Barrel? Kasi yung Tokhang is the lower barrel. Kumbaga yung shotgun, dalawa eh. Lower, upper, o hindi magkatabi. Di po ba? Oh, Mister Chairman, if you are implementing something that you do not know, talaga nga magkakaproblema. Marami pong salamat, Mister Chair.
Hindi mo kaya sagutin yun.
Meron po kasing ah, memorandum circular doon, sir, eh. Ah, hindi po ako ah, aware doon sa memo.
How would you implement something that you're not even aware of?
Ah, sir, ah, nung time po kasi na yun is sumusunod lang kami sa mga utos ng mga nakakataas, sir.
Sumusunod ka lang sa mga nakakataas na hindi mo alam kung bakit.
Uh, ako, uh, Mister Chair, not in, in relation to that, alam, alam niyo po na yung gagawin niyo under the Oplan Double Barrel, alam niyo mo pong peligro, no?
Uh, oo.
Ah, yes, Your Honor.
No. Alam niyo po yung pupuntahan yung lugar, baka magkaroon ng resistance at magkaroon ng con ng armed encounter, hindi ho ba?
Ah, at that time, sir, ah, hindi ko po naiisip yung mga ganong bagay, sir, kasi maganda po yung purpose nung pagpunta namin, sir.
Anong, anong, yes, I know. Pero ang tinatanong ko lang po is, kasi yung follow-up ko lang po dun sa tanong ni ni ano Congressman Acop, Um, kailan po ba ito nangyari? Itong insidente kay Murillo?
August twenty-one, twenty sixteen, Your Honor.
twenty-one, twenty sixteen. Okay. Ito po ba yung s- anong ano to? Tokhang pa ito o double barrel?
Yung Tokhang po, yung unang-una. Double barrel.
Double barrel na.
Oh, yes, sir.
Pero may mga insidente na po na mga nagkakaroon ng encounter bago by before na nangyari itong Murillo, no? Aware na po kayo?
Hindi, hindi, hindi po ako aware, sir.
Okay. So pero ala alam nyo na yung gagawin nyo is mapipiligro kayo. Alam nyo po ba yon? Aware na ho kayo doon?
Yes, sir. Yes, sir.
Oo, aware na kayo doon. Ah, Mister Chair, I find it very ano no? Uh, I find it yung tanong kasi ni General Acop, I I know that you're following orders from your superior, but at the very least, since you are putting yourself at risk by doing your job, you would at least know how you would be able to execute those orders, no? So I find it rather unusual na hindi nila ma-differentiate and they cannot give us at least how they would understand, uh, you know, how would they would understand these orders and how would they act according to the protocols inclusive or part of the orders given to them by their superior. That's all, Mister Chair. Kasi at stake ang buhay mo, of course, you would <laughs> naturally you would ask for something. Ano?
Major, ano ang palagay mo sa sagot ni P O one Agarao?
Ah, Your Honor, ang kulang lang po sa konting paliwanag po yun na ang, ang ano po talaga, double reloaded po. Ay, ah, ah, double barrel. Ah, ang ano lang po ron, katok at pakiusap. Ngayon po, yung kung nai-distinct,
Katok at pakiusap, eh, patay. Nakapatay kayo.
eh, Your Honor, ah, unfortunate lang po kasi yun. Nagkataon lang po na mayroong imminent danger. Kaya po dumating sa punto na kinakailangan pagtanggol yung sarili nila, yung mga napalaban. Yun lang naman po, sir, ang nangyayari. Your Honor, yun po nangyayari doon eh. Meron po may uh, imminent danger, kaya that's the time po para pagtanggol nila yung sarili nila.
Mister Chair.
Go ahead, uh, Congressman Bosita.
Thank you, Mister Chair. Uh, Major Garcia, anong unit assignment ninyo dito sa sa issue na to?
Ano po, sir? Ah, P C P four, Commander po, sir, sa Bagong Silangan.
P C P four.
Commander.
Okay.
Opo, opo, Your Honor.
Nung bang na-assign ka sa P C P four, sinong nauna sa assignment nyo sa P C P four? Ikaw or si Sergeant uh, Agarao?
Sir, ang ah, nung ma-assign po, sir, kami dyan, bali lipat bahay po, sir. Ka- Kasama ko po ito sa Payatas eh. Prior po, sir, dyan, P C P Commander ako ng Payatas.
Tapos po, sir, nung malipat, sir, ako ng ah, Bagong Silangan, lipat bahay po, lahat po ng pulis na tao kasama ko lumipat ng P C P four sa Bagong Silangan po, sir. Your Honor.
Galing ah. Hindi ko pa tinatanong yung iba, sinagot mo na. So yung mga personnel mo sa P C P four, dala mo lahat yan.
Yes, Your Honor.
Okay. Ah, makikita naman yan sa record eh. Gusto ko lang sagutin mo ng diretso.
Yes, Your Honor.
During your assignment sa P C P four, nag-a-average ng ilan ang accomplishment ninyo sa anti-illegal drug operations weekly? Ulitin ko, makikita naman sa record yan eh. Ang gusto ko lang, kapatid, sasagot ka ng totoo.
Yes, Your Honor.
On the average, ilan weekly ang accomplishment ninyo?
Ah,
Ulitin ko ah. Pwede kang magsinungaling ngayon. Pero, winawarning nga kita, kapatid, Major Garcia, kung hindi kami kumbinsido sa sagot mo, we can verify the records. So, tayo naman di magkaaway eh. Gusto ko lang malaman yung sagot mo. On the average, ilan weekly ang accomplishment ninyo sa P C P four?
ah, siguro po, Your Honor, ah, sa mga nasa fifteen na drug output, pera po yung yung pinapagawa po sa Tokhang na ah, fifty household na pinapa daily po na pinapa-comply sa amin.
So, average fifteen weekly.
Yes, Your Honor.
Ibig sabihin, at least two accomplishments per day. Tama?
Yes, yes, Your Honor.
Do sa fifteen accomplishment ninyo, average weekly, ilan yung, uh, sabihin na natin may armed encounter, more or less ilan?
Sir, ah, first time po yung armed encounter niya na nangyari sa amin sa ah, Bagong Silangan po. Yung po nangyari kay Murillo. First time po yan, Your Honor.
Okay. Out of uh, fifteen accomplishments weekly, on the average, ilan yung arrested persons, ilan yung casualty, yung namatay?
Ah, Your Honor, ah, first time nga po yung kay Murillo. Lahat po yun, na-file po namin complaint sa korte.
Hindi. Okay, baguhin natin ang tanong. Ilang months or year ka na-assign sa P C P four?
Ah, pitong buwan po yata, Your Honor. Pitong buwan.
Okay. Seven months times, let's say, four weeks, twenty-eight weeks.
Okay. Sinasabi po niya, Mister Chair, meron silang average accomplishment weekly na fifteen.
Yes, Your Honor.
So, meaning, ang target ninyo monthly is sixty. Tama?
Your Honor, ah bali po kasi nung ako po ang P C P Commander, ah, kung ano po yung reklamo ng kapitan at ng E X O po, yun po ang tinatrabaho po namin.
Hindi, wag yun.
Kaya kung ano po yung output, yun lang po.
Excuse me. Sinagot mo na nga eh, fifteen weekly.
Your Honor, yun po ang estimate ko. Pero hindi naman po permis eh, kasi hindi naman po, hindi naman po sustain yun eh.
Hindi, sinagot mo na nga eh. Makikita naman sa record yan eh.
Yes, yes, Your Honor. Makakita ko naman po ang pinakamaraming output na ano dyan eh, P C P Commander.
So, bakit, bakit meron kayong more or less fifteen accomplishments weekly?
Ah, Your Honor, yun po kasi ang mga tinuturo po ng barangay captain at ang X O.
Is it? Hindi, ang tanong ko nga sa'yo, Mister Chair, bakit kailangan may target tayo na at least fifteen? Follow-up question. Every week ba meron kayong conference?
Weekly po, meron kaming ah, crime trend, Your Honor.
Saan nyo ginaganap ang conference?
Diyan po, sir, ah, diyan po, Your Honor, sa Station sixty. Diyan po sa harap ng Congress, dito.
Okay. So, during the conference, iniisa-isa kayo na P C P commanders, ina-account ilan yung accomplishment mo for the previous week. Tama?
Opo, opo, Your Honor.
Pare-pareho kayo, di ba?
Hindi naman po pare-pareho. Depende nga po sa sipag po ng P C P Commander, Your Honor.
So, ilang kayong P C P commanders sa station ninyo?
Lima, sir.
Lima kayo. Kung titingnan mo, eh tayo naman, kung magkakasama sa assignment, kaya mo sabihin kung mas magaling ka sa akin o hindi. Tama ba?
Opo, opo, Your Honor.
Okay. So kung lima kayo, iraranking mo yung sarili mo out of five. Sa tingin mo, number ano ka dyan? Is it number one or ikaw yung pinakamahina?
Honest to goodness po, sir. Ako pinakamatigas, sir, commander dito, sir. Eh. Sa batasan na panahon ko, sir.
Ikaw ang pinakamatikas.
Yes, sir. Yes, Your Honor.
O tama, makikita natin, ikaw nga ang matikas. Oh. Hindi ba responsibility ng commander turuan mo yung subordinates mo?
Opo, Your Honor. Ah, araw-araw po yan, Your Honor. Sa kada dipar po, pinapaliwanagan ko po yan ng do's and don'ts.
Hmm.
Yung mga...
So, excuse me. Hindi ako maniniwala sa'yo kasi simpleng tokhang hindi alam ni uh, Sergeant Agaraw. Okay. Tokhang. Katukin, kausapin yung suspected drug user or pusher na kumbinsihin na tumigil na o mag-surrender sa inyo. Kasi may magandang programa ang P N P, tama ba?
Opo, Your Honor.
Okay. For seven months period assignment mo sa P C P four, Hindi ka naman napakagaling para masagot mo na eksakto. For seven months period, ilan yung na-imagine mo na napasurrender ninyo peacefully para mag-undergo ng program ng P N P? Palagay mo lang, bilang P C P commander,
Your Honor, hindi ko po masagot pero marami po surrender dahil kinakatok nga po, pinapakausapan.
o more or less,
Kayo nag ano ba? Ano, ilan ba?
more or less.
Pinagsusumba, sir, dun sa
Kaya ilan nga? Hindi ko. Your Honor, pasensya na po, hindi ko po talaga wala.
O sige, dahil hindi mo masagot, can you, can you submit to us yung, uh, siyempre, pag may pinasurrender ka, hindi naman kwentuhan barbero yan eh. May record dapat, di ba?
Operation po, Your Honor, ang nag.
Hindi, excuse me. Di ba tokhang?
Opo, opo, Your Honor.
Pag kinatok kita, kasi drug suspect ka eh, pusher or user. Sabi ko, Mister Garcia, may information kami, ikaw ay gumagamit ng illegal na droga. Pwede mong, pwede kang mag-surrender sa amin, may programa kami, or kung hindi naman, itigil mo na. So, in compliance with this program ni uh, former Chief P N P, General De La Rosa, Tokhang, maganda ito eh. Ang tanong ko sa'yo, on the records, ilan yung naiisip mo na na-comply ninyo dito sa Tokhang?
Ilan ba? Palagay mo, kayo nag. Your Honor, Your, Your Honor, hindi ko po tal Your Honor, alis po this po talaga, hindi ko po alam yung figure.
O, umiiling si Sergeant Garcia Agaraw. Sinasabi niya, wala kayong accomplishment.
Pero marami po napasurrender dahil lahat po yan ng mga kinak...
O sige, for that matter, kasi matagal na yan. Kaya mong mag-submit ng record kung ilan yung natokhang ninyo? Kasi, you know, Mister Chair, napakaganda ng programa eh, Tokhang. The problem is, pagdating sa implementation, na iba na eh. That's why, madidinig natin sa publiko, ipatokhang na yan. So, pag-interpret natin yung ipatokhang na yan, ipapatay na yan. So, kitang-kita, sabi nga ni uh, Honorable uh, Chairman Acop, may problema. Simpleng tokhang, hindi alam ng tao mo. Oh. So, talagang very clear, Mister Chair, yung magandang programang tokhang, hindi na-interpret at hindi na-implement properly sa grounds. Hmm.
Your Honor, na-implement po yan. Nagkamali lang po ng pagkakasalita po si Agaraw. Pero alam niya po yan. Dahil ito po, eh, matinong tao po ito. Nagkataon lang po talaga na, na, na palaban lang.
Pati ng tao, ah, alam niya yan.
Mister Chair, Mister Chair, I beg to disagree.
Yes, Mister Chair.
Go ahead.
Matino siya.
Uh,
Alam niya. O sige, tutuloy ko yung pagtatanong sa kanya, masasagot niya lahat.
Pero alam niya po yan. Sagutin mo kasi baga nervous eh.
O, ba, ibig sabihin, ninenervyos siya.
Sige, tara.
O, ano yung other barrel? Anong tawag ninyo?
Double barrel yan eh. Yung sinabi nyo na Project Tokhang is only one of the barrels. What is the other barrel? Eh, doon pa lang, eh, hindi nyo nga, hindi na nga kayo magkasundo eh. Tapos sasabihin mo, marunong? Come on. Mas matagal ako sa pulis kaysa sa'yo. Kaya wag mo akong turuan doon. Oh, alam mo ba yung other barrel, anong pangalan? Sasabihin ko sa iyo, Project H V T as differentiated from Project Tokhang. Yung Tokhang galing sa salitang tuktok at hangyo. Hindi ko alam kung anong dialect yun.
Bisaya. Bisaya.
Oo. Yung H V T, yung high value targets ang target. Ito yung community-based na ah, drug pushers at drug users. Ngayon, sasabihin mo sa aking harapan na marunong yung bata mo? Come on. Tell that to the Marines. Maniniwala siguro yung Marino, pero yung pulis hindi.